I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me.
Magandang araw sa inyo mga idol. Ra-ride kami ngayon sa Dado, kaso hindi natuloy kasi may lalakarin pa mamaya. Kaya ibang ruta namin ngayon.
What's going on?
Mula dito sa Midsayap mga idol, ikutan namin papunta kami New Panay. Tapos diretso kami Uk Peak. Kaya nood lang kayo mga idol, samahan nyo kami, papunta na kami sa Uk Peak. Dito mga idol, mag-iingat tayo sa intersection, lalo na sa highway kasi daming sasakyan na dumadaan at saka ingat din tayo, lalo na kung, kung magbabike tayo kasi hindi natin alam na mayroong sasakyan na biglang humarurot, saka baka madali tayo.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Dito ang unang lusong mga idol, kaya i-enjoy lang natin kasi mamaya mayroon pang ahon na.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never
Ahon ito mga idol, kaya tinayuan na, akala ko titira. Hanggang doon lang pala sa itaas ang pagtayo. Akala ko tuloy-tuloy na kaya mga idol.
Here we go. You can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel Like you were gone. It's all the things you never show.
Tuloy na kami mga idol. Ride, ride lang, chill ride, chill ride.
Secrets start in your heart so slow.
Yan, dahil ito mga idol.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Inayos na nila ang daan dito mga idol. Eh,
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out,
dito mga idol, nagdahan-dahan lang kami sa maraming aso. Itong daan na ito mga idol, daan ito papuntang Arizona. Kaya yun, inaayos na nila ang daan dito kasi nag ano ito eh, nasira ito noon. Nag ano ang lupa. Kaya inayos na nila.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ay, oh. Sa <laughs> oh.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks.
Dito na kami layo sa ano?
It's all the things you never show.
Oo. Layo na ko na system dito sa pag
There are the things I want to know.
Oh. Hmm.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ha?
Here we go,
Ano? Ang ano ko ta? Ah,
turning all the wrongs into rights.
ang tawag ang gulayan. Ano pa lang natin.
Here we go,
Paglampas nitong tulay mga idol, may kapihan dyan. Hinto muna kami sandali, tapos diretso ulit.
This life is all we know. Whoa, I can't stay if you Can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you
Grabing ahon ito mga idol. Ah, grabe ito, suma-, parang sumabog ang dibdib ko dito. Tapos tapos nito mga idol, recover yan sa itaas. Tapos tuloy-tuloy lang recover, tapos angat, liko. Ayun, akyatan naman ulit.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Parang hindi ako makapagsalita dito sa kahingal ko mga idol. Grabe talaga akyatan dito.
I never really know what's going on.
So, inabutan na ako ng kasama ko dito. Ayan. Inabutan na ako kasi parang nawala na yung lakas yung paa ko.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Kaya siya, tuloy-tuloy siya kasi malakas yan eh.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there to
Diyan sa taas mga idol yung pagliko, pahinga kami dyan mamaya tapos hintayin namin yung kasama naming nahuli.
Really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone.
At dito na mga idol, pahinga na kami dito, pangatlo naming pahinga ito. Bumbaw na mga idol kasi ang kunat daw padyakin. Ang kunat daw pedal. Tuloy na kami mga idol kasi lusong na, ito talagang paborito.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Diyan sa unahan mga idol may kainan dyan, kaya hihinto kami dyan, kakain kami. Kain muna kami mga idol. Ulam. May bago tindero. Oh. Kami niyo. Diri lang ako kay. Kaon sa kami. Kain muna tayo mga idol. Sarap nito mga idol. Oh. Mga ulam na manok may ubod ng saging, puso na ginataan.
Di ko ganta og ganang ano, mag moskitero ay mag moskitero, mag katol. Ang lamok.
Ang panahon mga idol.
Para kami. Lolosong. Sa paunahan naman, adjust. Dito lang ako tingnan dahil tumutulis.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things
Ang ganda talaga dito magbike mga idol kasi may ahon, may lusong.
Diba?
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Tinding ahonan. Oh, ayun na ang daan. Tinding ahonan yan mga idol. Sa taas. Taas yan. Kaya, dahan-dahanin lang natin itong ahon. Para matulog. Hindi tayo malaspak.
Look at me sometimes like all
Bigyan mo na rin. Pagka ba? Ayun mga idol. Oh. Ahon. Last na ahon, tapos patag. Ahon ulit. <laughs> Gawi. Adjust. <laughs> Suko ko na. Isa. Tapos, ahon. Ahon na po. Dahan-dahan lang ang pag-ahon mga idol kay para di malaspak agad. Huwag na natin isagad. Kung isagad baka maubusan ng lakas. Dahan-dahanin na lang. O yun. Umpisa na. Maybe na lang ang takbo. Hindi mo pwedeng isagad kasi maubos ang lakas. Pagkatapos itong ahon, lusong konti, ahon ulit.
Ayan. Lapit na tayo. Pagliko. Siguro. Bibilis na lang.
Never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Ayan. Ito na. Siguro na sa unahan. Pero, hingal. Maganda dito mag-ensayo mga idol. Kasi, lusong, ahon, pero mura na akyatan. Mga idol, hintay muna tayo sa kasama. Tapos, ahon ulit.
Tapos lusong na naman. Tapos ahon. Tara mga idol, ahonin natin ito.
Like all you want to do
Ah. <laughs> Idilit. Para lamig. <laughs>
things you
Sa
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
akyatan.
Losing almost all my energy.
Hindi akyatan ito. Ay.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Tawag nila kasi ito Palit ba?
There are the things I want to know.
Super. Super naman tapos shortcut.
Secrets start in your heart so slow.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Ah, tapos, dito ulit.
Here we go, you can take me there tonight.
Dito ulit. Tapos una, dito, halo-halo. Tara. Tara, ganda. Ganda ng view dito mga idol. Ang lamig pa. Yun, yun. Tapos ulit. Dito mga idol, pag mga hapon, meron dito mga pumupunta na nag-trip, pahinga, saka banding-banding, tapos merenda-merenda, yun. Tambayan kasi ito dito mga idol. Tawag dito U K Peak. Ito ang U K Peak. Ganda dito pag hapon mga idol. Sunset. Minimaintain nila ito mga idol. Ano mga idol. Ahon tapos una. Halo-halo. Ahonin natin ito tapos halo-halo na. Ano na natin natin mga pipe dito. Ah. <laughs> Nagpalamig daw kami mga idol. Dito sa halo-haloan ni Madam. Doon may halo-halo din. Dito. Dito na kami. May batoy. Halo-halo. May merienda. Yung meriendahan. Ayo!
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only One who speaks. It's all the things you never.
So ayun mga idol, pagkatapos namin nagmerienda, to tutuloy na kami, uuwi na kami. Tsaka lulusong kami ulit, tsaka pauwi na. Ang ganda ng view dito mga idol, oh. Ayan. Ang ganda.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on.
Hanggang dito na lang ang video mga idol. Salamat sa panonood and God bless.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Ride safe. Thank you.
Hear me out, hear me out. It's all the things.